Siniguro ng militar na mareresolba sa maayos na usapan ng hindi gumagamit ng dahas ang anumang sigalot sa pagitan ng dalawang grupo na nagbakbakan sa Ligawasan S G A. Sinabi ni six oh second Brigade Commander Brigadier General Ricky Bonayog na hindi na nila papayagan pang may malagas na buhay gawa ng hindi pagkakaunawaan ng dalawang grupo. Susuportaan niya sila sa hakbang na gagawin ng P N P, L G U at B A R M government para mapag-ayos ang dalawang grupo at hindi na maulit pa ang kanilang gulo. Dagdag ni Bonayog, marami na rin silang napag-ayos na grupong may alitan at ang iba anya sa kanila ay kusang lumapit sa kanila para humingi ng tulong.
I hope na magseryoso na po sila dito. Hindi po namin din titigilan hanggat hindi din sila maayos kasi maapektuhan po buong, uh, hindi lang yung barangay kundi yung buong Ligawasan, pati na ang mga katabing uh, lugar ng area ng kung saan merong gulo.
Matatanda ang nagbakbakan sa Sitio Tuka ng nasabing barangay ang grupo ni Makli Adam at Talib Sampulna. Isa naman ang naiulat na nasawi sa panig ni Taib Sampulna na kinilalang si Django Sampulna habang pitong mga armas ang narecover sa lugar. Siniguro naman ni General Bunayog na nakabantay sa lugar ang kanilang tropa. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.